Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang hinihinalang Tsino na espiya arestado sa Palawan. Hindi bababa sa 30 patay sa stampede sa Hindu Festival sa India. 85.167 bilyong pisong smuggled goods kumpiskado ng Customs Bureau noong 2024.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Dalawang pinaghihinalaang espiya mula China ang inaresto sa Palawan ngayong linggo. Ayon kay Assistant Director General Jonathan Malaya ng National Security Council o NSC sa isang forum sa Quezon City. Ang dalawang Tsino na nagpanggap umanong Taiwanese tourists ay naispatan ng mga residente na kumukuha ng video ng isang barko ng Philippine Coast Guard at naglagay ng CCTV na nakatutok sa dagat. Ito ay kasunod ng pag-aresto kina Deng Yuanqing at dalawang Pilipino 2 linggo na ang nakalipas. Ayon kay Malaya, may ebidensya na konektado ang mga nahuli sa isang organisadong grupo ng espiya at nagpapatuloy ang investigasyon at asahan ang iba pang pag-aresto sa mga susunod na araw. Nanawagan din ng NSC na amyendahan ang espionage law upang tugunan ang lumalalang banta sa pambansang seguridad. Patay ang hindi bababa sa 30 katao at marami ang sugatan sa isang stampede sa Maha Kumbh Mela, isa sa pinakamalaki at mahalagang Hindu festival sa Prayagraj, India, Miyerkules ng madaling araw. Ayon sa opisyal ng festival, bumigay ang isang harang malapit sa ilog habang dagsa ang mga deboto para sa kanilang banal na paglubo. Base naman sa isang opisyal ng lokal na ospital, nakatanggap na sila ng 30 bangkay at inaasahang tataas pa ang bilang ng mga nasawi. Marami ring mga dumalo sa festival ang nagkahiwa-hiwalay ang hindi pa nakikita ang mga kaanak dahil sa kaguluhan. Nagpahayag naman ng pakikiramay si Indian Prime Minister Narendra Modi at tiniyak ang patuloy na koordinasyon sa gobyerno ng Uttar Pradesh upang matugunan ang trahedya. Kumpiskado ng Customs Intelligence and Investigation Service o CIIS ang 85.167 bilyong pisong halaga ng smuggled goods sa taong 2024, ang pinakamalaki sa kasaysayan ng Bureau of Customs o BOC, ayon kay Commissioner Bienvenido Rubio. Ayon kay Rubio, ito ay isang makasaysayang tagumpay sa kampanya laban sa smuggling. Ngunit nananatili ang pangangailangan para sa mas mahigpit na pagbabantay dahil sa patuloy na pagbabago ng mga taktika ng mga sindikato. Dagdag pa ng commissioner na habang lumalawak ang operasyon ng komisyon, patuloy ding nagbabago ang mga estratehiya ng mga smuggler. Tiniyak ng BOC na magpapatuloy ang kanilang operasyon upang mapigilan ang ilegal na pagpasok ng mga produkto at mapanagot ang mga nasa likod ng smuggling sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.